Hello! Uh, four thirty ng umaga dito sa Norlucedecmudpointhotel dito sa Rosario, La Union. Um, kanina, kagabi po dumating, ano, kahapon ng hapon dumating ako dito sa Rosario, sa La Union, after um, eighteen hour flight, layover, waiting at the airport. It's like, nag, para akong nagbiyahe ng hanggang sa paghihintay, siguro para akong nagbiyahe ng thirty hours. So, um, I was very, very tired. Pagdating ko dito sa hotel kagabi, like, I went straight to sleep. Tapos, nagising na ng alas dos ng madaling araw at hindi na po makatulog. Uh, I have a very bad uh, case of jet lag. Ganun po ako lagi. Yung, uh, ang hirap maka-adjust ng katawan ko sa oras ng bansa na pinupuntahan ko. Like for example, dito, pag umuwi ako dito sa Pilipinas, kasi nga twelve hour, thirteen hour difference. So kung umaga dito, uh, gabi ko sa U S. Kung gabi ko sa U, uh, kung umaga ko doon, gabi dito. So yung katawan ko, mahirap pong mag-adjust. Kasi sanay na pagtulog kayo dito sa pagtulog dito sa Pilipinas, gising ako sa Amerika. So pag uh, dumarating ako dito sa Pilipinas, matagal yung adjustment ko. Siguro mga at least two to three weeks ako na jet lag yan. So ngayon, um, <clears throat> eh gusto ko nang i-address ang uh, isa na namang issue na bakit pag ngayong pag-uwi ko ng Pilipinas hindi ako uh, titira or hindi ako nag-i-stay sa aking mga kapatid, sa aking mga tiyahin, sa aking mga tiyuhin. Um, sa katotohanan po, ang isa sa mga kaugalian namin sa aming baryo sa San Luis, um, we're very hospitable. Mm, no, patutuluyin ka kasi halos kami magkamag-anak doon lahat sa baryo namin. So, uh, kahit kanino pa ako doon makituloy, pwede. Ang isa sa reason na hindi ako nakikituloy sa mga kamag-anak ko, sa mga kapatid ko, is that unang-una, ayokong mamirwisyo. Hindi naman sa sinasabi kong map-, uh, like, na mapiperwisyo sila. No, that's not what I'm trying to say. I'm trying to say is ayokong mag- nagbibigay ng Uh, yun, yun, yun na yun, yung perwisyo. Like, okay, so that's one. Number two, as you see, na jet lag na jet lag ako. So, ibig sabihin, gising na gising ako, tulog na tulog ang mga kasama sa bahay. So, maiistorbo ko sila kasi pag wala akong gising ako, anong gagawin ko? Alangan naman na nakahiga lang ako na nakadilat at nakatik or nakapikit. Like, no, bumabangon ako, nanonood ako ng, kung nanonood ako ng T V, whatever. Uh, nagugutom ako kasi yung katawan ko nga oras sa Amerika. So, uh, gagawa ako ng kape, mga ganun-ganun ba. So, ayaw kong makadistorbo. So, isa yon sa, again, na uh, nagiging dahilan kung bakit hindi ako nakikitira sa aking mga kamag-anak kapag ako'y um, umuwi, nauwi dito sa Pilipinas. At um, isa pa, <clears throat> uh, na isa sa mga dahilan na umuwi ako ng Pilipinas para um, ipagpatuloy na paggawa doon sa bahay na pinapatayo namin ng asawa ko is that uh, the moment, kasi papakita ko sa inyo later on, na the moment na mailagay na yung pintuan, malagyan ng kisame, malagyan ng tiles ang sahig, at maayos ang isang bathroom, kahit hindi pa tapos yung bahay, kahit wala pang kuryente, wala pang mga appliances, ganun-ganun, lilipat na ako doon. Uh, para lang sa ganun, nandun ako pagising ng umaga, may mga gawin ako. Pag hindi ako makatulog sa gabi, pwedeng may mga, may mga magagawa ako, ganun. Um, so, uh, merong mga marites sa amin sa San Luis na gagawa ng issue, bakit hindi ako nakikituloy sa aking mga kapatid o kaya sa aking mga tiyuhin, tiyahin, tiyuhin, tiyahin, ganun. Pero uh, isa po yun. Talagang nahirapan kasi talaga akong mag-adjust. Jet lag na jet lag ako. At ayaw kong makaistorbo. Okay, and the next point is, pag uh, nag-vlog-vlog din ako. So, uh, sa pag-vlog ko, kung minsan, like, you know, gising sa, lalo na ngayon na nandito ako sa Pilipinas, maraming pwedeng i-content. Ko-content ko ang aking journey dito sa, uh, sa Pilipinas. So, pag may mga kasama ka sa bahay, uh, makakaistorbo. And then, isa pa, uh, dahil, again, ang asawa ko, pag nagtatawagan kami, gabi, kasi nasa work siya ng gabi, so magtatawagan kami umaga niya sa Amerika, gabi dito sa Pilipinas, o kaya madaling araw dito sa Pilipinas kung natawag yung asawa ko. Ngayon, kapag nandun ako sa bahay ng mga kamag-anak ko, syempre dahil tahimik ang gabi, kapag may kausap ka sa telepono, mamamagnify yung sound, magiging malakas, at again, ayokong makistorbo.
So, yun po ang mga reason at uh, hindi hindi ko naman kinakailangan ipaliwanag, pero pinapaliwanag <laughs> paliwanag na lang para walang magiging problema. So, um, yeah. Kaya, uh, sana po panoorin nyo ang ating magiging adventure dito sa um, La Union, ang bayan na aking sinilangan. So, habang nandito ako sa hotel, ayan ang mga gamit ko. Inayos ko na. Yes. Mm, nagdala ko ng maraming bag para ilala- yung mga bags ko lalagay ko sa sa magiging bahay ko. Mga shoes. Ganon. Hindi kasi pwedeng walang shoes and walang bags si Nurse Nora. Okay. At uh, gustong-gusto ko pa rin dito sa Norlucedec Midpoint Hotel, dito sa Rosario, La Union. Sa totoo lang, nag-stay ako dito last March nung nandito ako. No, nag, uh, nag-stay ako dito ng ten days. So ngayon, um, sabi namin, like, sige maghanap ako ng medyo mas mura kasi magtatagal ako ngayon this time. Uh, so nag, paggaling ng airport, naghanap kami, nagpuntahan namin yung mga iba't ibang hotel dito, no? Uh, Sunrise, Esperanza, Mountain View, kung uh, like around the area. Um, okay lang, pero the price is almost the same as dito sa hotel na to. Uh, I would rather, parang three hundred lang yata yung difference. Eh, samantalang dito, sa Norlucedec Midpoint Hotel, malinis, uh, as in, talagang hotel na hotel talaga. I think they're like four star. Uh, malinis, and then security, ganon. Um, kasi pinuntahan namin yung mga iba't ibang mga, yun nga sabi ko, hotel and accommodations, like, talagang uh, mapapangiwi ka, yung mga bathroom, mga, um, uh, ew. Pero, for example, um, kung wala kang pera, maghanap ka ng manong klaseng tirahan, titirhan mo. Tapos, samantalang magdagdag ka lang ng dalawang daan, it, ito yung titirhan mo na mal- malinis. Eh di, dito na lang ako. At saka ang uh, Norlucedec naman, nung the last time na I stayed here, actually, yung bills ko, binawasan pa nila ng five percent. Tapos yung mga breakfast ko nga is nilibre na nila.
Kasi dito, pag uh, mag-stay ka sa hotel na to, pwede kang, uh, yung, ang tawag doon, yung, uh, pwede kong piliin yung may, uh, may breakfast. Uh, in-offer nila sa akin, but I said no, kasi hindi naman like every day I will be eating breakfast here. And, um, yeah. Tapos yung mga ibang mga hotel pa na pinuntahan namin, walang mga refrigerator sa rooms. At ito, merong maliit na refrigerator. Which is very important for me kasi, for example, um, yung aking mga insulin nandun. Otherwise, ano, masisira. Uh, injectable insulins. So, isa sa mga reason din yan. Uh, na kung bakit ko pinili ang Norlucedec uh, Midpoint Hotel. Kaya, yun. And, uh, again, like I said, malinis, hotel na hotel talaga. Um, I, I, they don't come in unless I ask them to come in to clean the room, you know, things like that. Which is, I like that. Uh, uh, mas gusto ko yung, okay, please come in and clean, kaysa yung uh, automatic na lang na nililinis. <clears throat> Ano pa ba? Kung bakit ko nagustuhan tong, uh, ano na to, establishment na to. So, ayun nga. So, you see, gising na gising ako. Uh, at uh, gutom na gutom. Kasi the last time we ate is one o'clock. Sa, alam niyo sa gutom ko kasi pagod ko, hindi ko na i-vlog yung kinain namin na bulalo. <laughs> Like, oh, <laughs> isang buong, ano yata, buong paa ng baka yung <laughs> sinerve nila sa amin. Um, Lutong Bahay yung pangalan ng place na yun. It's just, I was not, like, I was so starving. Kaya hindi ko na-vlog. Uh, but hopefully, babalik kami doon. Kaya yun. So today, um, hindi pa ako umuwi actually doon sa San Luis, sa baryo namin. Dumiretso na kami dito sa hotel kasi pagod na pagod ang pagod na pagod ang lola nyo. Imagine ba naman yung, you know, thirty hours, no, walang pahinga. Hindi pa ako nakatulog sa eroplano kasi. Um, yun. Kaya, hopefully, mab- uh, bilisan na lang namin na tapusin yung bahay. Kahit yung, basta yung kwarto ko lang matapos na, lilipat na ako doon. Yung ganon. So, thank you and uh, I'm looking forward to be um, mag-content ng mga gagawin ko dito sa Pilipinas. Um, maraming maraming salamat. Uh, and then, nagtataka kayo, ba't kaya hindi ako nag-vlog ng matagal-tagal? Ang isang reason kung bakit hindi ako nag-vlog ng matagal-tagal is that um, ayoko kasi yung, kasi nga, di ba, nasa bahay lang ako ng for uh, like two, almost three months. Ayokong Gusto ko mag-vlog din ako ng sarili kong content. Hindi lang yung nag, uh, nagdidepende lang ako sa uh, vlog ng iba. Uh, may mga pagkakataon talaga na gusto kong mag-react. So, mag-reaction video. So, yun nire-reaction ko. But, ayoko na habit na, na habit na lang na uh, iba na lang yung vlog ng iba na lang ang ginagamit kong material. Uh, isa yun sa reason din. Kaya, I'm glad for this next few months na dito tayo sa Pilipinas is magkakaroon tayo ng ating mga sariling original content. And hopefully, you'll be with me. Maraming salamat po. Uh, please uh, like, comment below, kahit anong i-comment nyo. Napaka-importante po ang comment kasi engagement po yan. Uh, thank you so much. Thank you.